Woo! Hello po mga sipit. And kamusta po kayong lahat? It's been a long time. Almost 2 weeks na hindi po ako nakapag-upload ng ating mga vlogs regarding po sa buhay natin sa palaisdaan. And just wanna make sure mga sipit, kamusta po kayong lahat? And if you have enough time, you can comment down below. I'm good. I'm great. Yan. By the way mga sipit, without further ado, ang ginagawa po natin ngayon ay nanghuhuli po tayo ng alimango gamit ang ating lambat. Ayan. Ayan po yung mga nadadali natin, nahuhuli natin sa palaisdaan. And by the way, kasama nga pala ulit natin si Paring Day. Ayan. Grabe na yun, no? Grabe, lalaki ng mga crabs na nadadali ng ating mga trap. And very effective po talaga yung trap na to. So in this part po mga sipit, just to set the proper expectation, ay pinapandaw na po namin yung mga lambat at after po namin ilagay sa bangka ay proceed po tayo doon sa kubo na kung saan ay titikasin po natin or tatalian po natin yung mga nahuli nating mga alimango. Ayan, no? Grabe, lalaki ng mga pulaan. Sisabol. Ayun, no? Kita nyo ba yan mga sipit? Ayun, no? Grabe. Talagang yung mga pulaan po talaga is napakatibay kahit na pangit yung tubig sa palaisdaan, eh, patuloy pa rin silang nakakasurvive. Kumbaga, based on my experience and my knowledge, eh, ang pinakamatibay po na alimango na na-encounter ko na dito sa aming lugar sa palaisdaan ay ang mga pulaan na alimango dahil sobrang tibay talaga kahit pangit na yung tubig sa palaisdaan, polluted, same time, iba't iba yung season or yung panahon, minsan mainit, minsan umuulan, still nakasurvive pa rin sila pero hindi po kagaya ng bulik na alimango na mabilis po silang mamatay or sensitive po yung ganong uri ng crabs. Kaya kapag po naulan or tag-ulan, pagka mga October na, mga bare months, eh, ang nilalagay po naming alimango sa aming palaisdaan ay pulaan, which is very effective naman po talaga dahil marami po kami na harvest during that time. At the same time, sobrang mahal din po ng crabs tuwing bare months. Kaya yan po mga sipit, meron pa pong nahuling bangus ang ating lambat. Ayan. At the same time, malalaki din po yung mga crabs na nadadalin natin for today's harvest.
Yan, no? Napakarami talagang benefits mga kasipit kapag ka meron kang small na palaisdaan or fish pond sa inyong malapit sa inyong bahay dahil marami kang pwedeng pang-ulam at the same time. Ay nagiging source of income din po ito mga kasipit. Maganda-ganda rin yung kitaan sa pagpapalaisdaan as long as na alam mong i-manage ang ganitong uri ng business.
Tapos lalaki ng mga crabs natin.
Ayan.
Ang mga papa.
Nasa kabilang palaisdaan na po kami. Lumipat na kami, oh. Tapos na kami dun sa isa. At ito na po, malapit na po ito sa kubo na kung saan dun po kami magtatali. At the same time ay kukunin po natin lahat ng mga nahuli ng ating lambat. Yan.
Tara na pare. All goods. Pare.
Ito na po agad mga kasipit. Ayan, daming nahuli ng ating trap, ano? May mga hipon, alimango, at biya. Ayan po, yung mga nadadali ng ating lambat. Meron ding alimasag. Ayan. Grabe naman yan mga kasipit. Grabe laki ng crab na to. Oh. Uy, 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 Mr. Crab. Laki mo naman. Sana yung mataba. Maganda yung presyo. Ayan, so far, ito na po yung mga natatali namin. Ayan, si Paring Taba. Paring Taba po yung nagtatali na kasama natin dito. Ayan, mga sipit. Ganito naman po yung proseso kapag tinatanggal naman namin yung mga nahuli ng ating lambat sa ating trap. Ayan, no? Meron po siyang pinakabulsa doon sa dulo at nakatali po yun. Then, kakalasan. After nun ay Ibubuhos na po. Ayan. Like this one. Bubuhos na sa bato and then pipiliin. Ayan. Dinakma ko muna yung malaking crab. Ayan. Ibigay natin kay paring Taba dahil siya yung magtatali. Ayan. Tinatalian na ni paring Taba. At sa itsura po ng alimango na to ay siya po o ang alimango na to ay mataba. Kaya all goods na all goods. Yung ganitong uri ng alimango, malaki na, at the same time mataba pa. Ayan. Yan po lahat ng mga nahuli natin, mga sipit, alimasag, almost isang tray na alimango, at meron ding mga biya.
Graduate na pare. Adwa ang mga mulos mulos pare.
At syempre, hindi mawawala ang ating mga hipon.
Pamulos mulos chambulos.
Ayan, no? All goods. Thank you Lord sa lahat po ng mga blessings na binibigay po sa amin.
Mana di?
Ayan, meron din mga isda, oh. Ayan, mga biya.
Patak kembo Wala pare.
Assorted na biya at saka hipon. Ito naman mga alimasag, mga sipit. Ayan, no? Yung mga alimasag po ay libre na lang po yan. Kumbaga, hindi po namin yan nilalagay sa palaisdaan.
Ah, pare. Kata.
Kusa lang lumilitaw. Yan, no? Daming biya. Tsaka mga hipon. Grabe, isang balde. Ayan, nakasako.
Kitang kay pare ting tingkit.
Pang-ulam po yan mga sipit. At yung mga tilapia po na natira, papakain na lang po yan sa mga alimango. Thanks so much for watching mga sipit. Please do like and subscribe. Bye-bye!